Ano ba ang turo ng Biblia tungkol sa alak? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa alak? Kasalanan ba ang uminom? Ang sagot ng Biblia, hindi kasalanan ang uminom ng alak ng katamtaman. Inilalarawan ng Biblia ang alak bilang isang regalo mula sa Diyos na nakapagpapasaya sa buhay. Awit Kapitulo one oh four versikulo fourteen, fifteen, Ecclesiastes thirteen minuto pasado alas tres, nine is to seven, kinikilala rin ng Biblia ang paggamit ng alak bilang gamot, Unang Timoteo Kapitulo singko versikulo twenty-three. Si Jesus ay uminom ng alak noong narito siya sa lupa. Mateo Kapitulo twenty-six versikulo twenty-nine, Lucas Kapitulo siyete versikulo thirty-four, alam ng marami ang himalang ginawa ni Jesus nang gawin niyang alak ang tubig bilang regalo sa isang handaan sa kasalan, Juan Kapitulo dos versikulo uno hanggang ten. Ang panganib tungkol sa sobrang pag-inom ng alak, sagot ng Biblia. Mga panganib ng sobrang pag-inom. Pagaman hindi itinuturing ng Biblia na masama ang alak, hinahatulan nito ang sobrang pag-inom at paglalasing. Kaya kung iinom ng alak ang isang Kristiyano, dapat nakatamtaman lang. Unang Timoteo Kapitulo tres versikulo otso, Tito Kapitulo dos versikulo dos, tres, binabanggit ng Biblia ang mga dahilan kung bakit dapat iwasan ang labis na pag-inom. Nababawasan nito ang kakayahang mag-isip at magpasya. Kawikaan Kapitulo twenty-three versikulo twenty-nine hanggang thirty-five, hindi magagawa ng taong langgo ang utos ng Biblia na, iharap ninyo ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, kaaya-aya sa Diyos, isang sagradong paglilingkod taglay ang inyong kakayahan sa pangangatuwiran, Roma Kapitulo dose versikulo uno. Ang sobrang pag-inom ay nakakawala ng pagpipigil sa sarili at hiya at nag-aalis ng mabuting motibo, Oseas Kapitulo four versikulo onse, Efeso Kapitulo singko versikulo eighteen. Maaaring maghirap at magkaroon ng malubhang sakit ang isa dahil dito, Kawikaan Kapitulo twenty-three versikulo twenty-one, thirty-one, thirty-two. Hindi natutuwa ang Diyos sa mga malakas uminom at lasenggo, Kawikaan Kapitulo twenty-three versikulo twenty, Galatia Kapitulo singko versikulo nineteen hanggang twenty-one. Kailan masasabing sobra? Masasabing sobra na ang nainom ng isa kapag siya o ang iba ay nalalagay sa panganib.
Ayon sa Biblia, mahahalata ang kalasingan, hindi kapag ang isa ay hinimatay, kundi kung siya ay nalilito at wala sa sarili, pasuray-suray, palaaway, o nabubulol. Job Kapitulo dose versikulo twenty-five, Awit Kapitulo one hundred seven versikulo twenty-seven, Kawikaan Kapitulo twenty-three versikulo twenty-nine, thirty, thirty-three, kahit na ang mga umiiwas na malasing ay pwede pa rin mapabigatan ng labis na pag-inom, at magdusa dahil dito, Lucas Kapitulo twenty-one versikulo thirty-four, thirty-five. Lubusang pag-iwas sa alak. Sinasabi rin ng Biblia kung kailan dapat lubusang umiwas sa alak ang mga Kristiyano. Kung makatitisod ito sa iba, Roma Kapitulo fourteen versikulo twenty-one. Kung labag ito sa batas ng bansa, Roma Kapitulo thirteen versikulo one. Kung hindi na makontrol ng isa ang kanyang pag-inom, ang mga alkoholiko ay dapat tumigil na sa pag-inom.